Gusto mo ba ng pangmasilya na makunat, na matibay? Eto tara, tuturo ko sa inyo kung paano gawin to, no? A and B Epoxy Pioneer lang ang gagamitin. O yan, no? Tingnan nyo, may halo yang skim coat. Tara, turo ko sa inyo paano. Okay guys, itong naimbento ko, itong uh, skim coat at A and B, Pioneer A and B, no? Ah, subok na to. Kasi nung unang ginagamit kong itong epoxy na to, ah, matigas, makunat, pwede naman siyang palambutin ng ah, mga reducer, ng lacquer, no? Pag nilagyan mo naman siya ng lacquer, pinahid mo rin sa duktungan ng Hardiflex, eh tutulo, no? Pag kinunata mo naman, masakit sa kamay, no? Ito yung technique na ginawa ko, no? Kumuha ko ng ah, isang part ng A and B, no? Yung kulay yellow, yung B, tapos sunod yung A. Yan. Magsindami lang, no? Hahaluin nyo muna. Itong ginagamit ko na to, itong ginagawa ko na to, eh pwede rin mo rin tong maliha, no? Hindi katulad ng uh, purong A and B, napakatigas. Ito ay pwede mong maliha gamit ang one hundred na liha na grit, diba? Napakadaling lihahin din naman nito. Kaya ginawa ko to para siyempre alam naman natin na hindi lang uh, skim coat, kasi minsan skim coat nilalagay dun sa Hardiflex. Tapos uh, minsan uh, A and B o yung ating mga epoxy. Pero ito pinagsama ko sila, no? Skim coat na may halong A and B, no? Napakadabis nito. Matibay, hindi magka-crack. Lalagyan nyo din to ng gasa, no? Halu-haluin nyo lang. Ayan, pag nahalo nyo na, siyempre, uh, tayong mga pintor, alam nyo naman, madidiskarte tayo, no? Uh, kahit anong uh, hirap, kunyari nahihirapan ka na sa uh, trabaho mo, siyempre alam mo naman tayong mga pintor, didiskarte tayo, magaling tayo sa mga ganyan eh. Ito namang ginagawa ko na to, eh pwede mo namang hindi rin to gawin at pwede mo rin naman tong gawin. Dahil uh, itong uh, tekniko ay binabahagi ko lang para sa mga gustong gayahin ito. Kasi nga uh, malaking tulong din tong ginagawa ko na nag-iimbento katulad natin. Siyempre tayo mga pintor, dumidiskarte talaga tayo, no? Pwede mo naman tong uh, hindi gayahin at panoorin, no? Kung nagustuhan mo naman tong video na to, siyempre huwag mo na makalimutan mag-like at saka mag-subscribe. Mag-comment ka na din kung natuwa ka naman sa ating video. Dito paghahaluin lang natin, no? Pag uh, na, alam na natin na halong-halo na.
'Di ba? Bubudburan natin yan ng uh, skim coat. Dito, halu-haluin muna natin. Kailangan maganda pagkakahalo, no? Uh, para pag nilagay natin yung skim coat, the best. Ito na nga, nahalo na natin yung uh, A and B, no? Siyempre, ito. Kukuha tayo ng skim coat. Kahit anong uri ng skim coat, anong mga tatak niyan, pwede, no? Basta wag lang yung bubo, ayan, no? Oh. Kukuha lang tayo ng skim coat. Tapos, yan, ibudbud lang natin doon. Pagka nabudbud na natin sa ating A and B, o, kumuha tayo ng tubig. Yan, patak-patakan lang natin ng tubig para makuha natin yung gusto nating texture. Pwede mo rin siyang dagdagan pa ng skim coat para naman uh, maganda yung paghagod mo. Ito, pag uh, ihahagod mo to sa kesame, so lalo sa mga duktungan, lagyan mo muna yung duktungan, tapos lagyan mo ng gasa, tapos masilyahan mo ulit, no? Yan ang pinaka the best ng gamit ng epoxy A and B na may skim coat. Pwede mo rin lagyan to ng uh, patching compound, pwede rin dahil uh, powder din yun. Pero ginamit ko itong skim coat. Itong diskarte ko at naimbentong uh, technique, pwede mo namang hindi to gawin, no? Hindi ko to nire-recommend na gawin mo pagka hindi mo alam. Kasi pag ito pinahid mo ng puro resulte, ikaw ang mahihirapan. Kaya hindi ko to nire-recommend na gayahin mo. Pero kung gusto mo naman matutunan yung ganito, ito panoorin mo lang, uh, ibabahagi ko sa iyo. Itong ginagawa ko na to ay aking nang subok na subok yung epoxy. Pwede mo naman gawin na puro lang, pero ito ginamitan ko ng skim coat. Kasi pag skim coat lang, malambot-lambot din yun, magbibitak-bitak pa rin. Pero ito, may tibay pa rin to. Napakadabis gamitin ng epoxy Pioneer. Yan, konti na lang, tapos na ang ating paghahalo ng epoxy at skim coat. Ayan, no? Yan ang resulta ng paghahalo. Pwede nyo na siyang ipahid sa kesame, sa mga duktungan ng Hardiflex. Napakatibay, subok na subok. Para sa tuloy-tuloy nating uh, pag-tutorial, pagtuturo ng pagpipintura, baka naman palambing lang, pa-subscribe naman at pa-like. Kung gusto mo, mag-comment ka na rin para may support ka na rin dito sa ating page. No? Kung ikaw isang construction, pakisuportahan po natin ang ating mga kapwa construction. Hanggang sa muli po, salamat. Thank you.